Oy, tamaan kayo ng gulong niyan, ha?
Wala. Malinaw po na yung oh, huwag natin sana yung haharap po dyan sa entablado, sana walang politiko.
Magtanong. Huwag kayo magtanong. Kasi wala tayong kulay-kulay.
Kasi ito po ay rally po ng mga mamamayang Pilipino laban sa korupsyon. Bakit po si Congressman ko pinayagan yung makapagsalita sa ano?
Parehas tayo nag-work sa government.
Oh, pare-parehas po tayo. Dapat wala pong politiko.
Pare-parehas tayo nag-work sa government.
Dahil ito po ay rally ng mga mamamayang Pilipino.
Huwag kayo magtanong sa amin.
Bakit hindi nyo panagutin si Marcos? Siya po ang may pakana ng 2025 budget. 400 billion po ang aprobado sa flood control.
Kaya nga tayo nagka-itim dito para walang kulay. Walang halong kulay.
25, 29 billion lang ang bineto niya. Ano pong ano nyo? Dapat siya po ang managot dito. <laughs> Hindi ang Duterte. Ano kinalaman ni Duterte?